Maraming nangyari, maraming kaganapan. Medyo ginigipit ng panahon, sinusubok tayo. Ayun. <laughs> Yo, kamusta mga amigo? Balik na ulit tayo sa YouTube. <laughs> Matagal-tagal tayong nawala sa YouTube. Maraming nangyari, maraming kaganapan. May mga ginawa din kaming vlog, content, nag-camping. Pero hindi ko pa na-edit, hindi pa natin na-upload yung mga pending dahil super busy. Kami tayong ganap sa buhay. Oh, ito, andito nga pala ang aking mag-ina.
Ang isang ganap.
Ayan.
Ang isang ganap sa iyong buhay.
Oh. Ayan si Cinco.
Hi guys, say hi. Hi.
Tumatayo na sa loob ng sasakyan.
Baby, say hi.
Malikot na. At ngayon, samahan nyo kami. Ito ang isa sa mga pinagkakaabalahan namin. Ito ang ginagawa namin madalas ngayon. <laughs> Excuse me. Sorry. Ayan, yan, yan. Dalawa. Yan po. Ayun, nakabili na tayo. Umuulan pa.
Bukas! <laughs> Yan ang pinang-shopping. Yo! Hi, Singga. Tapos na tayo dito sa Pasig. Sa ano naman? Oo. Sige pa. Cainta naman tayo.
Ay, dalawa lang yung tampaso binili mo. Wala na.
Ay, ilan ba dapat?
Tatlo.
Ay, shucks, kaya pala. <laughs> Kulang pa ng isa. Ayun ang Jollibee. Ito si Ate Beth nandito. Okay. Kay ka sa Jollibee.
Ay, tatawag. Ay. So, it's legit. Isang order na rin po ang bata. <laughs>
Isang taon at isang buwan ka pa lang. Naka-burger steak ka na.
Kasi, sino ba to, baby? Who's this?
<laughs> Oo.
<laughs>
Dito naman tayo sa Cainta ngayon. Bumili tayo ng mga plastic at paper box.
Ice candy
Tapos, ice candy na ano, dalawa pack.
Anong size? Wala na pala yung
1 1/4. Thank you. Ah. Oops. Bukas. Ah. Man. May mantika din sila dito.
Magkano?
74 ang litro.
Oh, nice. Mas mura.
Mas mura nga. Okay, ulit 5. Ala, gusto sumama.
Nasama siya sa'yo.
<laughs> Gusto sumama. Ala, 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 ala.
Baka mahagip niya yung, ano, mahagip niya yung drink sa gilid.
Gusto mo ikaw? Mahagip yun eh.
<coughs> Tayo pupunta.
Bye. Bye.
Larga ka lang. Bye. Eh, alis na tayo eh. <laughs> Okay na. Okay na. Balik na.
Back to mama.
<laughs> Madami kaming inasikaso dahil madami kaming bayarin. Ang buhay, weather-weather lang. Medyo ginigipit ng panahon, sinusubok tayo. Kailangan gumawa ng iba, humanap ng ibang pagkakakitaan. Bukod sa pagra-racket-racket natin, yun na ang isang hanap buhay ko, van rentals, nagtutour, ganyan. At ngayon, kailangan nating araw-araw eh may kinikita, kaya pinasok ko na rin yung Lalamove. O sa mga susunod siguro na ang mga i-upload ko eh series of Lalamove life. Tapos nagtayo na rin kami ng maliit na negosyo, silog-silog, tapsilog, ganyan. Sa pinagkakaabalahan namin. Pinaka main <laughs> eh pag-aalaga ng bata. Yun, pagdating ni Cinco or paglabas ni Cinco sa mundong ito, <laughs> ako na yung nag-alaga. Si Nika bumalik sa trabaho. Tapos kasing ibang mapag-iwanan sa bata kay Cinco, sa aming baby. Kaya mas pinili naming ako yung may mas maluwang na oras. Kaya ako yung nag-alaga muna. Tapos si Nika nagtatrabaho. Tapos ako nagbabantay ng bata. Ayan, ayan na yung ayan na yung aming pinalaki.
Lumaki na maayos.
<laughs> Literal na lumaki.
Lumaki talaga.
Ayan, natulog na pala. Ayan. 1 year old na siya mahigit. 1 year old and 1 month. So, pwede nang iwa-iwanan. <laughs> Naiiwan na namin minsan sa kanya, sa lola at sa kanyang mga tito-tita.
Nakapaglaba na.
Medyo nakaka-racket na kami. Nakakaluwang-luwang na sa oras.
Ano?
Sa ano?
Wala pa. Ito, teka. Galing dalawa. Apat na.
Ah.
<laughs> Babay agad ah.
Bye!
So, ito ang aming munting tindahan. <laughs> Ayan. Na lutong ano, tapsilog. Hotdog, Hungarian, ayan. Timpla kape. Ayan. Ito ang isa sa dinagdag naming negosyo at pinagkakaabalahan ngayon.
Hello, baby.
Oo, ayun. Andito naman ako ngayon sa Tanay. Bakasyonan, bahay bakasyonan na resort. May sinervisan ako na suki, kakilala na, nag-family outing sila dito sa ano, sa Tanay. So isa to ngayon sa sikat na ano, pinupuntahan dito sa Rizal, sa probinsya ng Rizal. Nature, medyo bundok, ganyan. Tapos may swimming pool. Mura. Mura lang ang entrance dito. Nagulat ako sa presyo eh. Ang mura. Tapos maganda. Maganda yung resort. Medyo nakakaraos-raos na tayo. Nakakahinga-hinga na. Malaki na yung nabawas sa ating ano, paghihirap <laughs> o kalbaryo, ganyan. Dahan-dahan na tayong ano, makakabalik na uli sa ano, sa dati nating ginagawa. Malaki kasi yung expectation ko dun sa YouTube. So nagugol ako ng malaking panahon, malaking oras, at yun din, malaking budget para kay YouTube. Tapos yun, maliit lang ang kinikita pa natin kay YouTube. Kaya masyado akong nag-expect. At ngayon, medyo nahihirapan kami. Tapos meron pang ano, baby. Yun din ang isa. Laki ang gastos pag may ano, may baby ka na talaga, pag may bata ka na. Kaya nag-struggle talaga kami nitong ano, mga nagdaang buwan. Kaya kailangan humanap ng ano, ibang paraan ng ano, pagkakakitaan. Meron namang onti kay YouTube pero hindi ganun kalakihan. Hindi makakabuhay ng ano, ng pamilya. <laughs> Kailangan ano eh, marami tayong upload, marami tayong edit video. Kaso pag dinamihan naman natin, kailangan din natin ng madaming budget sa pagpapasyal o pagka-camping o ano man. Kailangan meron tayong ibang ano, pagkakakitaan muna. Habang ano, habang hindi pa ganun kalakas yung ano, nakukuha natin kay YouTube para sustentuhan yung ano, <laughs> yung content natin kay YouTube. Matatapos din to, makakaraos din tayo.
Babalik na tayo uli sa mga ano, dati nating ginagawa at yung mga hinahanap at gusto nyo. So makakapag-camping at makakapag-ikot-ikot na rin tayo sa mga probinsya. Ayun, salamat po sa mga nagtatanong, nanghihingi ng update. So yan, sa mga naghahanap sa atin, matagal na daw tayong hindi nakaka-upload, tagal na tayong hindi nakakapag-camping o lumalabas. Salamat at nandiyan pa rin kayo nag-aabang. Ayun, tuloy-tuloy na to. Sana, hoping. <laughs> Pero pipilitin natin na tuloy-tuloy na to na makapag-upload tayo para ano, makatulong din sa akin yung ano, yung YouTube sa ano, sa onting budget. <laughs> Ganyan. Ayun, hanggang doon na lang. Salamat po. See you sa next vlog.